Sa totoo lang, ayoko na nakapaligid ng mga kamag-anak ko na kontrabida ng buhay ko. Kasi gusto ko yung hawak ko yung sarili ko. Walang pumipigil kung anong gusto ko, kung anong gagawin ko. Tanda na ako eh. Patanda ako para kontrolin niyo pa ako. Ayoko ng ganun eh. Tsaka sa pagdating sa pakikialam, ako hindi ko hilig yung ano eh, nakikialam. Payo lang ang sa akin, pero yung ayoko yung pakikialam. Tsaka yung namimintas ng tao. Ayaw na ayaw ko talaga. Diyos lang ang may karapatang humusga sa bawat isa sa atin. Kung ikaw hindi ka nakakilala ng Diyos, hindi mo alam kung ano ang ibig sabihin ng husga. Yun. Kaya, huwag na kayong maghusga. Kal ang sarili nyo, alam nyo may kasalanan ang sarili nyo sa mundo eh. Hindi kayo perfect. Kaya ang bawat isa, huwag niyong huhusgahan. Basta ano, magbasa kayo ng Bible. Tingnan nyo, i-check nyo yung sarili nyo kung walang mali bago kayo humusga. Diba? Mula sa pagkapanganak sa inyo hanggang sa nagkaisip kayo, isipin nyo sa pag nag-aral kayo at yung pag ano sa mga lalaki, asawa, ganun, tapos yung pakisama sa kapwa, lahat-lahat. Isipin nyo kung wala kayong mali bago kayo humusga. Kasi mahirap po yung humusga eh. Hindi mo alam pagdating ng paniningil ng Diyos. Ikaw pala ang hindi nasama sa paghuhusga. Kaya huwag kang humusga. Kung ang mga gawain ano, hindi na nakakilala ng Diyos eh. Ako, sa totoo lang, hindi na ako nagsisimba. Pero, kaya ko na pong, kaya ko na pong kontrolin ang pagkakaroon ng kasalanan. Tsaka, ayaw ko yung nakikialam ng bawat isa. Kasi mahirap po yun. Hindi ko po kayo pinapakialaman. Kaya huwag niyo na rin ako pakialaman kasi hindi naman kayo ang uh, pang araw-araw na kinukuhanan ko ng pinapakain ko sa mga bata eh. Di ba? Huwag na kayong humusga. Tsaka huwag na kayo makikialam kung ano mga vlogs, vlogs ko. Kung may mali, comment, huwag pintasan. Kasi hindi ka perfect. Hindi ka naman perfect eh. Ba't ka may mimintas? Perfect ka ba? Mabaho din naman ang tae mo eh. O, di ba? Hindi ka perfect.